Welcome, mga kaguro, dito sa aming paliguan. Ayan, nakikita niyo naman po, mga Napakalinaw ng tubig.
Wala ka jutay, bataw na anak yun.
Tara na, mga kaguro, dito na tayo, maligo na tayo sa beach. Ayan po, ito po yung tinatawag nilang white sand dahil po puro buhangin, puting buhangin, mga kaguro. Ayan. Daming naligo. Meron pa doong floating
Yun, asa ni mo gipalit yun?
Cottage. Yan. May floating cottage, mga kaguro.
Palit ko ani Pagbalik na ko.
Nagapalit ako kay doon may
Ayan po yung floating cottage.
Nindot siya blend, no?
Ayan po yung mga pump boat. Ayan kami.
Di ba lami?
Pasensya na po, masaya lang. Mga pamangkin ko, mga kaguro.
Ako na ba dyan, eh?
Mag-set up sa trapal.
Yun!
Mag-usa na ka oras.
Nawa na. Pay gitapit man ko dito og diri oh.
Ayan, naglagay sila, mga kaguro, ng tulda.
Lamian na ito siya ng taon yun.
Lami gani ni. Uy, nang
Naglagay sila ng tulda, mga kaguro.
Wow.
Ang aming beautiful SK. Ayan, nilagyan na nila ng, naglalagay na sila ng ano, sunscreen.
Ang daan po sa kamot.
Ayun na na, uy, lulo ni mo.
Uy!
Ay.
Sorry.
Kita.
Ah, dili mo ko sa pasabot ano.
Daghan pa di kag viewers kita. Ay, pila pa viewers mo kita sa gabi?
Labi.
Basta ka buo.
Usa ra ka buok.
I-upload na gano'n niyo. Dili mo na gupuan.
Eh, daghan viewers na.
Dili na live.
Ayan po sila, mga kaguro.
Mao ni gamitan ng lami kay jud mo. Lami kay nunid na nimo mag
Ayan po yung mga apo, naligo na sila.
Ko ano na may Watson City mo.
Buy one take one ni ang price ani kay 499 each. Na mo buy one take one, manang tag 500.
Akong cellphone ba? Then pat asa to asa cellphone mo den? Ano sa ko kay picture na ko palit ko ani pagbabot na ko dito. Tangay po ko bayot. Man kahuwat. Uy, si bayot na kay sakat.
No, Watson ini. Gamay kay nay, gamay ani.
Anong buy one take one?
Ang gamay kay nay.
Ayan yung aming mga baon, nandun pa sa table. Ayan. Si Ate Edna.
SPF 50.
Si Nina Eliamet.
Ali naman na.
Nakatalikod si Dendeng.
Touches my skin.
Mga una tadayo, nagpatakaligo. Mga undayin tama pakaligo. Kain na raw kami, mga kaguro. Karating lang namin pa kami nakaswimming. Kain na daw.
Dili no need ka magkano.
Ayan pa yung mga pamangkin ko, kita nyo. Sa kabilang pump boat.
Magluto pag rubihon silang tata oy.
Ayan sila mga kaguro.
Kana mamuli na. Napot sa Mercury na.
Takpan sila mga kaguro. Yan sila. Yan, ayan sila.
Ibitay tanin nila tong bag na. Tita, pasag ita ko diri ala layo kay siya. Diri na lang. Diri na lang tita. Diri ra. Ay, diri sa back. Shit. Mag-live ta, tita. Mag-live ta, tita.
Ikaw na mag-live. Vlog, eh, ano ko sila doon. Di ba nila ang daan eh?
Tagatuhod. Mag-live ta na.
Saan pagbabaan eh? Ito yung ano mga kaguro.
Di man ano daw to sa mga
Fish net. Hukot kung tawagin sa lambat po pala mga kaguro. Ano, ang dami nilang lambat. Ito. Yan yung lambat. Baba na tayo mga kaguro, maligo na tayo.
Usalan mo sa be. Usalan.
May ice.
Tanta na ana dato pika. Hoy!
<laughs> Ayan sila.
Mani usa ni kabuok. Daghan kayo.
Ayan mga kaguro. Ayan mga kasama namin lahat yan. Mga pamangkin, mga apo, mga kapatid, mga hipag. Ayan, mga pamilya namin ito mga kaguro. Oh, ayan sila.
Oh, mga kabatson, tao na.
<laughs> Ayan, ang aming baby, ang aming apo. Enjoy! Enjoy na enjoy ang aming apo. Ayan yung mga pamangkin kong mga dalaga, mga beautiful. Pa, dito na! Yung aking asawa mga kaguro. So, oh. Yan, ang aking husband. Oh. Nag-float siya mga kaguro. Ito naman ang aking mga... Ay, nagkainan na sila mga kaguro. Yun, oh. Pa, dali na pa! Dali na mo! Ayan na sila mga kaguro. Ito yung aming baon. Merong inihaw, sinugba mga kaguro na bulaw. Meron kaming alimasag.
Merong
Meron kaming, ang tawag nito?
Scallop.
Scallop. Meron kaming nilabog na pagi. Yan. Nilabog na pagi. Meron kaming alimasag. Ayan, alimasag.
Hoy, ang taon si Titi.
Meron kaming salad. Yun. Oh. Ay. Saglit lang mga kaguro, kain muna kami kasi nagkagulo na kami. Ayan. Balik po ako mga kaguro. Ayan si Nora. Oy, dali na mo, oy!
Pa, pagbutang mo adobo diri pa. Oh.
Ayan, ayan ang aming pagkain ng aking asawa. Ay.
Wala na plato.
Si Tantan, mga kaguro. <laughs> Pangaon na mo dire. Diya masaw meron tito nimo. Nora oh. Aray. Dito kami, mga kaguro, sa ano, lalim ng tolda. Wala kasing mga puno, puro buhangin.
Hindi, nasa gitna kasi tayo.
Nasa gitna tayo ng ano, sa white sand. Kain tayo, mga kaguro. Kain. Jing jing. Dapat mo yaka ko daari. Dito kami, mga kaguro, oh, pa ano. Nakaupo lang ako sa buhangin. Ano? Oh. Dito lang kami sa buhangin nakaupo. Yan, puro buhangin, mga kaguro. Kumakain, kain mga kaguro. Ayan ang aming pagkain. Salo lang kami. Dalawa kami sa isang plato, mga kaguro. Sa pagkain namin ng asawa ko.
Ano ko ni mapakan ni.
Hmm?
Ako ko ni mapakan ni.
Kita ka dito, Tan. Ayan si Tantan. <laughs> Ayan si Nelson. Mag-anak din namin. May-ari siya ng pampot nito, mga kaguro. Naday lukot. Ah, unya sa kuan. Saging. Laman, mga kaguro, ng ano, limasag. Ito yung ganito kababa yung ano, tubig, mga kaguro. Sa banda roon, sa unahan, malalim na pero puro buhangin pa rin. Nakalutang sa tubig yung aming table. Ayan. Pero mababaw lang.
Iwasan ng mangga! Ay, matong mangga na to.
Kanang kuan ta hiwaon kay.
Ayaw ko sa usa, waasa na. Hati ming na anang nini. <laughs> Kita ko.
Bawal tapon basura.
Dati, napo nag-iipit ang usa ni Lana. Deng, oy tam nila. Ayaw intawag biyahe re kalo.
Yay, ayaw paglayo ha, paglayo. Tara ko sa.
Uy, undang na diha.